Dahil kasi iikutin ko eh. Eh matagal na uli akong hindi nakakadaan dito sa napakagandang daanan. Dito lang yun. Halos tanaw lang eh. Pwede na ba dyan? Ay, hindi pa talaga. Hindi pa pwede dumaan kasi dun eh. Dito pa rin talaga ako dadaan sa may ano eh. Trail. Panis. Galaan. Hatid tayo ng pagkain tapos dapat naka off-road dito eh. Taggalandaan dyan. <laughs> Mali, mali.
Sa kanan.
Wala. Ah, grabe. Kakayanin kaya to? Ah, di kaya dito sa kabila. Di tayo hantay ang daan. Dito. Di kakayanin dito eh. Kaya kaya dito. Sana wag lumubog. Ah. Hey. Hirap na pala ng daan dito. Pambira, iikot na lang ako. Doon ako sa kabila. Ganito na pala katindi yung daan dito. Pambihira na yan. Kaya pa kaya yan? Aray. Tingnan nyo naman, no? Ah, grabe pagkakaluba. Kaya pa kaya yan? Ito yung matindi, oh. Kaya kaya to? Uy. Sana kaya. Sana, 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 sana. Oh, kaya, kaya. Ah, pambira din ako dadaan dito. Lalim. Ah, grabe. Oh, yung mga naghahanap ng trail. <laughs> Lang yan daan yan. Pang trail na to ah. Uy! Wala, mali yung testing ko. Dapat talaga doon ako sa kabila. Akala ko hindi sobrang malubak. Hindi pala to lubak. Pang trail na to eh. Pang trail. Ito, balahaw. Yung isang trailer, balahaw din ah. Ah, mali, mali.
Mali. Wrong move, wrong move, wrong move. Wrong move. Ah, okay. Nakalusot din. Ay, salamat. Nakalusot din. Sigurado, ang putik ng motor natin. Sobrang putik na ito.